Kapatay gutom. So ito na nga guys, nag-take out tayo ng Jollibee guys. So ito na naman guys, ang panibagong patay gutom na vlog, no? So yun na nga, meron tayong Chicken Joy ulit guys. Tapos ito guys, no, meron tayong kanin. So hindi tayo nagsaing ngayon guys, dahil kasi nga di ba nakaligpit na nga yung mga gamit natin guys, di ba? Kaya hindi tayo, wala na tayong powers para magano pa guys, no? So yun ang ating mga espapeti. Espapeting malupit, guys. So ngayon magpo-food trip. Kanin to, hindi to burger, guys, ha? Para sa kaalamanan nyo. So yun ang mga espapeti natin, guys. So lalamon tayo ngayon ng ating espapeti. Okay? So kuha lang tayo. Tingnan mo tong Jollibee. Isang gunggong din ng Jollibee, guys, eh. Tingnan nyo naman, walang kutsara. So paano natin lalamunin ngayon ito spaghetti? Ha? Gagamitin natin ang bibig natin sa paglamon. Ganito ba? Ganito ba sample ng paglamon ng spaghetti? Eh, pakita ko sa inyo ba? Jollibee, ganito ba? Wala akong kutsara, Jollibee. Jollibee, ganito ba, guys? Ha? Ganito? Hmm, hmm, hmm. Ganyan. So, mga kapatay gutom, ha, kumakain tayo ng Jollibee. Jollibee Chicken Joy. Ha? Hmm. So, ang sarap nito guys. Wala tayong kutsara, Jollibee. Ba't di, di man lang kayo nagbigay ng tissue? Ba't ganun? Jollibee! Bakit ganun, Jollibee? Jollibee, paano ako kakain nito? Walang kutsara. Ayan, no, take out lahat yan. Kasi hindi nyo man lang ako binigyan ng kutsara. Paano gagawin natin ito?
Kakamay mo na to.
Hmm?
Kamay mo na to.
Ganyan, Jollibee? Ganyan ka. Lupit ba, Jollibee? Ganyan ka, wet?
Ganyan.
Ganyan? Jollibee, diba? Jollibee, bakit ganun?
Ganyan.
Ano kasalanan ko sa inyo, Jollibee? Bakit ganun? Ha? Ganyan ba?
Ganyan.
Baka naman tong rice burger to. Ano ba? Jollibee, ano ba? Burger ba to, rice? Ang pila naman, Jollibee.
Ganyan.
Ba't ganun? So, ito na yung ating mga manok, guys. Oh, ang sarap. Hmm. Sarap. Grabe, Jollibee. Tapusin ko na nga itong vlog na to. Ang tindi niya, Jollibee. Hindi ko maatim, Jollibee, na walang kutsara eh. Ba't naman ganun ginawa niyo? Mm.
Ito ang tunay na mukbang. Okay? Ayan, Jollibee. Tapusin ko na yung pamukbang ko. Kasi ba't naman ganyan eh? Take out. Take out to, tapos wala kayong kutsara man lang binigay. Bakit lagi kaya nakakalimutan ng Jollibee yan? Di ba? Talaga bang kinakalimutan nyo, Jollibee Calamba? Talaga bang, o ang iba pang branch ng Jollibee, talaga bang kinakalimutan nyo?
Ito na resibo.
Na maglagay ng ano, ng,
Yung sa ano, Christine.
grabe, na maglagay ng ano guys, ng kutsara. Talaga bang kinakalimutan nyo?
Ayan, para maniwala doon.
Oh. O yan, Jollibee.
Alam ba?
Calamba, S M Calamba. Ha? Ayan ha. Walang kutsara. Diba? Paano yung kung ano, diba? Wala kami sa bahay. Dinala namin to sa office namin, ganun, diba?
O picnic.
Picnic, tapos ano yan, ganung klase bang pagkain ang gagawin namin?
Hmm, kakamay na lang.
Yung susubasog kami.
Kakamay na lang. Hmm. Kunyari, pansit habhab.
Parang, parang pansit habhab lang. Ang dating, ganun, parang pansit habhab. Ganun ginawa ko eh.
Ayan. Spaghetti habhab na.
Spaghetti habhab ng Jollibee Calamba. Ang lupit, Jollibee.
Spaghetti habhab.
O sige na, Jollibee, tapusin ko na yung ano, vlog ko kasi mukha na akong balasubas dito kumain, no? Oh, grabe.
Ganyan yung tsura pag uh,
Panoorin niyo yung vlog ko, ganun ang itsura ng pagkain ng spaghetti, hinahabhab. Okay, parang pansit habhab. Spaghetti habhab ng Jollibee Calamba. Okay, babu.